Yung matay. Yan na. Ating silihan, oh. Ang palayan, oh. Sa mga next week, ani na tayo. Next week. Mga three weeks pa. Yan. Ito ating palayan, no. Ating uh, silihan. Yan, this species. Okay. Mamaya, mamaya makikita nyo ito. Good one. Wala kang patubig. Ah, party. Hmm. Ang palay, oh. Ayos, no? Ano nga ito, liapis? Hmm. Hindi, matirik, ano? Ayos. Very good. Okay. Hmm. Daan tayo siya, no? Eh, maganda. Maganda na yan, kung aking palayan, no? Talagang, yun. Oh, napangayata. Taasan. Ayos. Very good. Mm. Ay. Hello, si Missus Oh, sa aking technician, no? Nandiyan, palagi ang kasama niya ang kanyang technician. <laughs> Eh! Atoy! Toy! Ha?
Oo, pulyarin na ay.
Ha?
Pag napulyar natin ito, mauna ito. Mauna.
Kasi?
Oo. Kaya mga dilaw na dilaw na sa ito.
Bakit nga yan ah?
Alam mo kung bakit? Mama, alam mo kung bakit? Matubig.
Alin?
Ito.
So, dapat mauna nga ito, kuya, dahil kataasan, matigas baga siya.
Ala, ito mahina ang ano yan. Dahil alam mo ka nagpapabigat, pagkagarto malapit, pag nagsupangan, tubig.
Sa amin ang kataasan, sa amin yun ang gauna eh.
Ay, pa, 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 tirek?
Hmm.
Oh, tirek. Ito hindi tirek. Eh, ano pa pa ako dyan? Tubig.
Hindi, saka, saka, saka Totoy, ari talamak talaga na tubigan, ari naman hindi.
Hmm. Oh, hindi.
Baka mo na uli na ano yan.
Ito, mama,
Pero maganda ito.
Talamak.
sagad sa tubig. Ito, maganda, mama, hindi siya tirik.
Pero maganda re. Oo.
Maganda yan dahil
Maganda
Hindi mo.
unang pundar ba yan?
yan, anak ko. Mas
Tinggas yan.
Oo.
matimbang yan.
Maganda yan.
Unang pundar.
Hmm. Ay,
Dito oh, yung asa ko ay hindi na ako makadaan ay.
ito, ito,
Ha?
oh. Hmm, yan oh. Okay, ha. Eh, yan, si Commander, may dala pang music. Lalayo-layo tayo. Oh. Hmm. Hmm. Ayos, very good. Very good. Oh, maganda, maganda. Maganda ating palayan. Yan oh. Maganda, namamantay. Okay. Okay, okay. Yan na. Ano, yan oh.
Ano? Yan.
Oh. Matak na. Oh. Namatak na kay Madam. Yan si Madam Tess. Kaway, kaway.
Parang may abono ah.
Oo, tama?
Ha?
Yung ano, yung ginamit ko na gamot.
Hmm.
Yung yung Totoy. Tama, berdeng-berde.
Anong gamot?
Yung binigay ni ano?
Ah, yung ano?
Mm-hmm.
Hmm, ito.
Ayos.
Hmm, berdeng-berde oh, parang may abono oh.
Oo. Ayos. Ay, yung isa. Yung may pulyar na.
Oh, yun nga oh. Ayan, dito ko ginamit naman yun oh.
Sabi, ang dami pang din sili.
Aba.
Marami yan, hindi namin na agad ang puti yan.
Ano kaya nga?
Pinili lang namin yung magaganda niyan.
Magaling. Mm.
Oh.
Oo, ayan ang ipet. Oo nga eh.
Ay, hindi ko na-spray muna yan. Ay, malay mo bukas ay kung may buyer kayo, pwede natin anuhin yan.
Wag, maputi mo. Bale, bale. Ano ka araw bukas?
Mm, sige.
Lunes.
Ah, Lunes, wag. Wag muna.
Hanggang Miyerkules, wag ha.
Gawa ng tutoy kahapon.
Pwede kaya hanggang Miyerkules yan?
Ay, linggo.
Oo. Ay,
Ay, maraming.
Oh.
wala, spray ko yan. Hindi ko na-spray. Inabunuhan ko muna yan.
Si, tama.
Mm. Mm.
Gawa ng anak ko Mirko, ah, gawa ng
Ay, ito. Ito ang talong.
Spray ko kahapon yan. Dalawang sunod yung yan.
Ibabaw taas.
Hmm.
Ay, mayroon pa rin nangungulong eh. Talaga, no?
Hindi, oh, tama yung yan.
Ha? Talaga inuubos nila, oh. Ang bunga.
Kasi ito yun talaga itong hybrid na ito. Kasi sa bailo.
Ah, gayon.
Hmm.
Ang violet, hindi ka, ano?
Hybrid kasi ito.
Mm.
hybrid yan eh.
Ay.
Mga ano yung mabango pa nga.
Yung mga hybrid, huwag ka na magtatatanong ka. Ito ang mga hinog dati. Ito kaya ayos na kaya? Titingin mo.
Diba?
Alangan ng init kasi kung dumarang si diretso ang init, mahinog na ito.
Ay sa Miyerkules kaya yan.
Hmm, di pa. Kasunod. No, naulan!
Ay, magkulit. No.
Ha?
May ulan!
Pag magulan, huwag tayo magputi dahil matrabaho yon.
No, no, no.
Nako, pagka naulit, huwag.
Mara punasin pati. Ay, samantalang pag mainit, madali lang hindi na punasin.
Ang, ang ulan, ang Webes, total Webes, ang diretso sinit, Webes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, hanggang isang linggo.
O di Biyernes, Biyernes tayo kukuhan.
Hmm?
Puputi.
Hmm.
Eh, para deliver ng Sabado, pati talong. Biyernes. Ay, pa, alaga mo sprayer. Alaga mo ng kuhan.
Okay, kaya bago tayo mag ano, anong araw ngayon?
Oo.
Martes spray ito eh.
Oo.
Ang tama yung Biyernes.
Mm. Sabado, kamatis, ano? Ba't nakailang buti kayo kahapon?
Dalawa.
Baka, meron pa kaya, anak.
Okay. Ah.
Ano ka?
Mm. Sige, mga. Ba, ngati natin oh.
Ah, may kulyar din na yan ito ito.
Ganda.
Spray mo din. Wala ka buno yan.
Oh, tama.
O, ganda, maberde, oh.
Maganda nga to to.
Ganito. Pag, pag tag-init, ang gagamitin natin yung water pump.
Hmm.
Ano ha? Dahil pag uh, nagpagamit tayo ng water pump, kaya gusto ko bumili ng water pump, magbubugsok tayo doon. Kahit araw-araw tayo patubig dito. Hindi ka nagagamit na ikaw may dilig-dilig ng kamay. Patubig dito.
Hmm.
Ha? Eh, para maas, maaluan.
Eh, mahirap pag gano'n, malimitado ating pag-andar.
Hmm.
Hmm, yan, ano.
Para
Sige. Eh, hanggang dito lang ating update ngayon, ha? Hanggang dito lang ating update. At shout out sa inyo lahat, ha? Bukas isang araw na ulit. Bye-bye.